Hello, mga kababayan. So guys, binuking ni Arlene Stone dun sa ano nila, collab nila ni vad, no? Na ang ano pala, miyembro lang pala ng ano, KOJC worldwide ha. Dati pa ay 8,000 lang. So hindi 8 million. 8,000, tapos sa tingin daw niya ngayon, baka nasa 3,000 na lang ang worldwide ha, buong mundo na yun ha. 3,000 lang daw ang miyembro ng ano, KOJC ngayon at 1,000 lang ang nandun sa KOJC compound sa Davao. Kasi nga daw guys, binuking ni Arlene na si Quiboloy pala ay mahilig lang mag-exage. Kumbaga man eh, ini-exage niya lahat ng mga info, lalo na tungkol dito sa ano, kaharian niya na kawalang hiyaan, no? Para lang, kumbaga man eh, humanga yung iba, tapos eh, kumbaga man eh, parang yun yung facade niya, yun yung front niya na bigatin sila. So, dun sa sinabi niya na ano, sila pala ay ano lang, dati ha, mga nasa 8,000 lang, no? Ang style pala guys ni Quiboloy ay ano, yung halimbawa pupunta daw sila sa Payatas, tapos syempre, ang gagawin daw ni Quiboloy, yung mga nasa Davao, no? Iluluwas ng Maynila. Tapos dun sila halimbawa sa Payatas magsasagawa ng halimbawa prayer rally. Ano daw, mag-i-invite sila ng ano, yung mga taga ron. Tapos syempre papangakuan nila ng ano, libreng pagkain. Tapos may ibibigay pa rin sila na ano, kumbaga man eh, kaperahan, di ba? So ngayon, syempre sasama daw yung mga yon. So kumbaga, nagmumukha silang marami. Pero kung susuriin mo daw sila, eh sila-sila lang din yon. So kumbaga man, halimbawa, lumipat naman sila sa ibang lugar, no? Kung saan na naman may mga tao doon na parang mahihirap ganon, eh aalokin nila na mag-join halimbawa sa prayer rally. Tapos sila nga eh ano, magbibigay na mga ngako, na bibigyan nila ng libreng pagkain, tapos may konting pakimkim, pabaon. Pero yun daw mga yun, sila-sila lang din daw yun kung i-examine yung mga pagmumukha nila. Tapos kaya niya sinabing nasa 3,000 lang sila, no? Sa ngayon ha. Kasi guys, magkakakilala daw sila halos lahat. So ibig sabihin ko, kilala nila ang isa't isa, ganun sila kakonti. Tapos bali ang ano dito, bottom line nito, eh maraming ano, naloko si Quiboloy ng mga politiko na ano, kumbaga man, parang tinitignan siya, akala makapangyarihan siya, kagaya ng Iglesia ni Cristo, na may ano, command sa mga boto. Kasi halimbawa, Iglesia ni Cristo, kumbaga sila eh, block voting, di ba?
Kung ano ang sinabi ng pinaka-leader nila, no, ayun ang ipapatupad na yun ang iboboto nila. So, kumbaga man, kinikilala sila tuwing eleksyon na maimpluwensya. Kumbaga, pwede silang magpanalo ng isang kandidato. So, kumbaga, siguro dun pinattern ni Quiboloy yung kanyang kaharian kuning, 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 no? Na ganun din siya makapangyarihan, na ganun sila karami. So guys, kaya itong mga politiko, kagaya ni Imee Marcos, tapos ni Robin Padilla, tapos si Cynthia Villar, si Nancy Binay, di ba? Na nung dati, nung ipapa-contempt sa korte, no, sa Senado, ni Senator Risa Hontiveros tong si Quiboloy, di ba? Mga umaalma sila. Kasi kala nila ang laki ng naitulong ni Quiboloy sa kanila at maitutulong pa. Kumbaga man akala nila ganun karami yung naiambag na boto ng mga kamiyembro ni Quiboloy sa kanila. Which is hindi naman pala totoo. Kumbaga man ano lang, parang nilikha lang ni Quiboloy yung marami sila kuno, no? Na ganun sila karami, 8 million sila. Para lang magkaroon siya kumbaga man importansya, no? O maimpluwensya siyang tao sa mga politiko. Kasi guys, ang target niya kasi, kumbaga man magkaroon siya ng proteksyon sa lipunan. So guys, bali kagaya nito, di ba? Etong si ang pangalan ni Eleanor Cardona, di ba? Ito pala yung executive secretary ng iglesia, ng Kingdom of Jesus Christ. Eh nagtatawag, di ba? Nasusugod sila. Yung nasa na kayo, tayo mga 8 million, sumugod na tayo sa Malacanang, maghanda na kayo. Eh wala naman palang 8 million sila at wala naman palang sasamang ganun dahil sa buong mundo, 3,000 lang sila. So sino yung isasama niya papunta sa Malacanang, no? Nasusugod sila. Mga langaw, ano yun, mga ipis, mga insekto, di ba? Wala naman pala yun, imaginary. 8 million lang. So guys, inaano ko lang sa inyo na ganun mapagkunwari, no? Ganun naloko ni Quiboloy ang lipunan, lalo na ang mga politiko. At syempre, yung mga miyembro nila. Pero ang tingin ko alam ng mga miyembro nila kasi magkakilala daw sila. So alam nila konti lang talaga sila na ito ay isang uri ng panloloko ni Quiboloy, no, sa ating lahat, no. So ayun lang guys, sinabi ko lang na binuking ni Arlene Stone na sila ngayon na yung mga miyembro, hindi na siya kasali dahil dati pa siya umalis eh. Nasa 3,000 na lang worldwide ha. Sa tingin niya ang miyembro ng KOJC. At ang nasa Davao na compound, baka wala pa doon sa 1,000. So ayun lang guys, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!